A lot of people would like to know you. Who really is Pastor Apollo C. Quiboloy in one sentence?
I am the appointed son of God who have been the model for the fallen Adamic race by repentance and do the will of the Father forever.
Bro, what are you talking about, man?
You serious?
Nasusunod ang mga pamamaraan sa paggalugad nila sa compound ng KOJC para matukoy ang eksaktong lokasyon ng pinagtataguan ng leader ng Kingdom of Jesus Christ.
Samantala, ang PNP po patuloy namang iniimbestigahan ang nadiskubre nilang umano ay secret tunnel patungo raw sa private hangar ni Quiboloy.
Pero kung ang mga miyembro ng KOJC ang tatanungin, ang nasabing tunnel umano ay bunker lamang ng kanilang mga manggagawa.
Boom, bam, bop, bada bop, boom, pow.
Ano ibig sabihin nun? Kunin natin ang live report ni Earlo Bringas live mula sa Davao City. Earlo!
Alex, Ali, patuloy ang operasyon ng PNP hanggang sa mga oras na ito, kasama na rin ang Armed Forces of the Philippines dito sa loob at labas nitong KOJC compound dito sa Davao City. Pero sa mga lumilipas na araw, Ali at Alex, ay tila may baga nadidiskubre pa ang PNP na ilang mga bagay sa loob ng compound na posibleng magdala sa kanila sa kinaroroonan ng KOJC leader na si Apollo Quiboloy.
Grabe, babae!
Bahagyang nagkatensyon sa pagitan ng PNP at mga KOJC members sa gate ng KOJC compound kaninang madaling araw matapos magpasok ang PNP ng isang blue box mula sa pasilidad at iginigit ng mga miyembro na hindi raw ito idinaan sa x-ray. Hindi dinetalye ng PNP kung anong laman ng nasabing box, pero kanilang sinabi na isa yung kagamitan na ginagamit nila sa operasyon sa loob ng KOJC. Ang mga video at litrato naman ay nilabas na ibinahagi ng KOJC sa media na kung saan makikita ang paggamit ng underground penetrating radar ng PNP. Sa isang pinupuntahan ng PNP, mga kwarto kung saan may nadedetect pa ding signs of life sa ilalim umano ng lupa. Bukod dyan, tuloy-tuloy ang deployment ng PNP personnel sa loob at labas ng compound ng KOJC.
Kaugnay pa rin yan ng pagsisilbi ng warrant of arrest laban kay KOJC Leader Apollo Quiboloy na hinihinalang nagtatago pa rin sa loob ng compound nito. Sinabi ni Police Brigadier General Roderick Augustus Alba, ang tagapagsalita ng Special Task Group Teknon Alpha, tiniyak nilang nasusunod pa rin ang legal procedures sa patuloy na operasyon sa compound. Sabi pa ni Alba, kinukumpirma pa rin ng organisasyon ang mga ulat at mga paratang na ipinupukol ng KOJC sa kanilang hanay. Magpapatuloy naman ang deployment ng mga pulis mula sa iba't ibang rehiyon para magbantay sa KOJC habang isinasagawa ang operasyon ng PNP sa KOJC kaugnay pa rin ng warrant of arrest.
What is important is our personnel are, particularly the ground commander, are observing the legal procedures, no, sa pag-implement po ng ating activity doon sa loob in consonance with the serving of the warrants of arrest. It's a wide area, sinabi po namin, at iniisa-isa po ito. So hindi po madali yung hinaharap na ating PNP every day just to cover all the areas. It really requires, no, this much number. We need to control the crowd, we need to manage the traffic outside.
Maging ang AFP nagpadala rin ng puwersa sa KOJC compound, bagay na inalmahan naman ng grupo.
The army can be deployed only, it is within the call-out power of the president if there is lawless violence. The fact that members of the KOJC, presumably, I can only make an intelligent guess, though it's not based on personal knowledge, that the army is here because there is an instruction from the Commander-in-Chief, and the Commander-in-Chief is the President of the Republic of the Philippines.
<laughs> Talo. <laughs> Sorry, sorry. <laughs>